Sa naging paggunita ng Suicide Prevention Day, muling iginiit ni Mayor Benjamin Magalong ang kahalagahan ng pagtugon sa lumalalang isyu ng pagpapakamatay sa lungsod. Ayon sa alkalde, patuloy ang pagsusumikap ng lokal na pamahalaan upang maiwasan ang insidenteng ito sa pamamagitan ng malawakang kampanya at interbensyon. Kabilang sa mga pangunahing sanhi ng mga kaso ng pagpapakamatay ay ang pagka-adik sa online gambling, financial problem, peer pressure, family problems at mga problemang pang-akademiko.
Talagang tinututukan namin mabuti ito. Another is yung, of course, financial. Second is yung peer pressure. And pressure also from the family. Second is yung talagang struggle nila sa kanilang mga studies. So, ang daming mga factors. Pero tulad ng sinasabi ko, pinakamalaki kasi dyan is yung online gambling talaga. Kaya, as I've said, we have a very comprehensive strategy. And there will be no let up dito sa campaign natin to really educate, at the same time, address all the drivers nito para talagang matuldukan natin itong problema natin dito sa increasing suicide incidents.
Kaugnay nito, nagsagawa ang Mental Health and Wellness Unit ng Baguio Health Services Office ng isang mahalagang lecture at workshop na may temang Mental Health Awareness for Suicide Bereaved, Stress Debriefing and Debunking Myths Surrounding Suicide sa Casa Lael Bakakeng, Baguio City. Layunin ng nasabing aktibidad na bigyang linaw ang mga maling paniniwala tungkol sa pagpapakamatay at magbigay ng ligtas na espasyo para sa paghilom, pagkatuto at pag-asa para sa mga naiwan ng mahal sa buhay na nagpakamatay. Itinampok sa kabuuan ng seminar ang kahalagahan ng maagap na suporta sa kalusugang pangkaisipan, partikular sa mga individual at pamilyang dumaranas ng matinding emosyonal na hamon dulot ng suicide. Ayon sa mga organizer, ang mga inisyatibong ganito ay pundasyon ng isang komunidad na may malasakit kung saan ang bawat isa ay naririnig, nauunawaan at hindi hinuhusgahan. Isa rin itong paalala na ang pagbubukas ng usapin ukol sa mental health, pagbibigay ng sapat na kaalaman at pagpapalaganap ng empatiya ay mahalagang hakbang upang mailigtas ang buhay at maisulong ang pangmatagalang kagalingang pangkaisipan ng buong pamayanan. Maaari rin umanong bumisita sa Baguio Mental Health and Wellness Office at magdala ng updated na reseta at medical certificate upang makakuha ng libreng gamot para sa medikasyon. Ven Pongsila para sa Mata ng Agila Northern Luzon, matatag, matapang, matapat.